Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Sa ano ko nga ihahambing ang mga tao ngayon? Katulad sila ng mga batang nakaupo sa plaza at sumisigaw sa kanilang mga kalaro. Tinugtugan namin kayo ng plauta, ngunit hindi kayo sumayaw. Nanambitan kami, ngunit hindi kayo tumangis. Sapagkat naparito si Juan na nag-aayuno at di umiinom ng alak, at sinasabi nila, inaalihan siya ng demonyo. Naparito rin ang anak ng tao na kumakain at umiinom, at sinasabi naman nila, masdan ninyo ang taong ito, matakaw at maglalasing, kaibigan ng mga publikano at mga makasalanan. Gayunman, ang karunungan ng Diyos ay napatutunayang tama sa pamamagitan ng kanyang mga gawa." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo na po ang lahat.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Biyernes sa ikadalawang linggo sa panahon ng pagdating o Adbyento. Mamayang gabi o bukas, magsisimula na ang ating pagnonobena sa kabanalan o pakikilakbay natin kasama si Maria bilang paghahanda sa pagsalubong natin at pagdiriwang ng unang pagdating ni Jesus, ang kanyang kapanganakan. Kung kaya't, nawa po sa mensahe na ating narinig sa mga pagbasa ngayon, mas makita natin ng lubusan kung paano kumikilos ang Diyos. Magkaiba kasi yung kung ano ang gusto natin siyang kumilos sa buhay natin kumpara doon sa ganito ang pagkilos ng Diyos sa atin. Ang tao, ang gusto niya o ang gusto natin ay walang hirap. Ang gusto natin instant. Ang gusto natin kapag nagdasal tayo, nandiyan dyan agad. Instant. Pero ang Diyos, tuturuan niya tayo kung paano tayo umunlad.
Kung paano tayo guminhawa, kung paano tayo maging masaya. Tuturuan. Hindi niya mamagikin. Pwedeng-pwede niyang gawin. Pero hindi niya ito gagawin sa isang madaliang proseso. Kasi kailangan nating may matutunan sa mga karanasan natin. Yan yung ipinahayag. No? Sabi nga sa unang pagbasa, ako ang Panginoong inyong Diyos, tuturuan kita paano umunlad. At ang mga matututo, makikinig sa kanyang mga utos, ang sabi dito, ang pagpapala na darating ay katulad ng ilog, hindi matutuyo. Tuloy-tuloy ang agos, tuloy-tuloy ang daloy ng biyaya para sa taong natuto sa pinag-uutos o natuto ayon sa paraan ng Diyos. Sa Ebanghelyo, ang sabi, medyo magulo ang tao, no? Kasi yung pamamaraan ni Juan Bautista, para sa kanila, kabaliwan yon. Kasi hindi kumakain, hindi nakikisalo, medyo solo, para bang loner, no? Yung damit niya ay damit ng balat ng hayop, walang kagarbo-garbo, walang kasosyal-sosyal. Hindi pa rin nila tinanggap o pinakinggan si Juan Bautista sa kanyang ipinangangaral para sa kaligtasan ng tao. Nung dumating naman si Jesus, ang sabi niya sa Ebanghelyo, sinabi niya naman dahil nakikihalubilo, dahil kumakain kasama mga publikano, kaya hindi pa rin siya pinakinggan. So, ano nga ba talaga ang panahon natin ngayon? Sabi ni Jesus, no? Saan ko ba kayo maikukumpara? Parang higit pa kayo sa bata. Mas okay kasi kung bata eh. Pero mas mahirap kasing kausap yung isip bata. Yung matanda na, nag-iisip bata. Yung matanda na, pero yung spoiled. Paano ba nagiging ang pagkilos ng isang spoiled? Yan. Lalaki ang bata na spoiled kapag hindi mo tinuruan kung paano mabuhay. Yung bang ayaw natin na mapagod sila, ayaw natin silang masugatan, ayaw natin silang masaktan. Kaya lahat ginagawa mo para sa kanya, para sa kanila.
Andyan na, ready na. Kung dati, bakit kayo umunlad? Pinagpaguran ninyo. Pinagsikapan ninyo makapagpundar, makapag-invest. Pero ngayon, oh, eto na ang mana, andyan na ang pera, ready na lahat. So, hihingi na lang, dudukot na lang sila ng walang kahirap-hirap. Kaya kapag may naranasan na konting sakit, konting paghihirap, Lord, pambihira ka naman, pinahihirapan mo ko eh. Sisi natin sa Diyos. Eh, minsan isipin niyo, bakit yung mga henerasyon ninyo, yung mga nagbanat ng buto, at wala kayong sakit? Pero yung mga medyo magagaan ng buhay, ang daming sakit. No? Eh kasi hindi nga nabanat ang buto, ang balat, o kung ano man na nakakatulong. Di ba? Yung karunungan ng Diyos na bakit kailangan mo magtrabaho? Una-una, para may makain ka. Para mabuhay ka. Hindi ka dapat masanay na sasandal ka at aasa ka sa iba. Eh mahirap po, alam niyo, turuan niyo ang inyong anak, ha? Turuan niyo mga habang lumalaki sila, papaano mag-ipon, papaano magpahalaga ng mga pinaghirapan. Hindi laging pag humingi, bigay agad. Kailangan din nilang matutunan paano ito paghihirapan. Hindi sa hindi mo mahal eh, kundi kailangan mo ding isipin paano pag wala ka, paano pag wala ka na, paano sila mabubuhay. Eh ni magsaing, hindi alam. Magluto, hindi alam. O, kasi marami namang bilihan dito sa labas, bili na lang tayo. Ni maghugas ng plato, hindi alam. O, paano mabubuhay yan? Tapos papasok sa buhay pag-aasawa, pagpapamilya, hindi na train. Hindi natin train. Eh lalo tigit, pagdating sa salita ng Diyos, hindi natin train. Kaya kapag pinasabihan mo ng salita ng Diyos, inosente, walang alam. Hindi nagiging matatag o matibay ang isang taong hindi natuto sa aral at utos ng Diyos. Maging sa inyo po, no, mga magulang, sa mga nakakatanda, maging ang pagpapalaki ng inyong anak, maging ang pakikipag-ugnayan sa inyong asawa, sa inyong pamilya, may turo at aral ang Diyos na kailangan nating sundin o sundan.
Ay kung hindi, wala talaga. Dadami ang broken families, dadami ang hiwa-hiwalay, kanya-kanyang buhay. So, saan natin ihahambing ang henerasyon natin ngayon? Anong klaseng henerasyon tayo mayroon? Amen?